Nung una, duda rin ako sa trade na ito.
Butler lob! His first Warrior back ahead of the pack. Jimmy Butler will dunk it down.
Dahil nga puno ng drama ang wakas ng stint ni Butler sa Miami, marami ang hindi na-excite sa pagkuha ng Warriors kay Jimmy. Pero ngayong 7 sa 8 laro ng Golden State ang naipanalo ng team, sa tingin ko marami na ang magbabago ang opinion patungkol sa kanya. At bukod sa mga panalo para sa prangkisa, kapansin-pansin din ang pagtaas ng mga numero ni Steph kapag siya ay kanyang kasama. At kahit na pangwalo lang sila sa standings ng kanilang komperensya, sa pagdating ni Jimmy biglang tumaas ang championship odds nila sa liga. Dahil binago talaga ni Butler ang kanilang sistema. At ngayon may karelyebo na si Curry sa kanilang opensa. Pero malaki na nga ba talaga muli ang pag-asa sa postseason ng prangkisa? O madali nga lang ba talaga tayong na-hype ng mga bias na media? Tara't pag-usapan natin si Butler at ang Golden State.
Butler to the line again.
Look at him looking around. Look at him pointing at Steph.
Ang konsepto ng pag-trade para kay Jimmy ay magkaroon ng second option ng team kasunod ni Steph Curry. At kahit marami nga nabahala nung una sa magiging fit ni Butler sa team, alam na natin ngayon na wala na dapat tayong alalahanin. Dahil kita naman natin na swak na swak talaga ang kanyang playstyle sa kanilang sistema. At ang isang dahilan kung bakit ay nahawi kasi ang kanyang role ngayon sa Warriors sa dating role ni Andre Iguodala, isang desenteng playmaker na may elite na depensa. At parte siya ng core ng Golden State na matagal naghari sa liga. At ngayon si Butler naman ang susubok pumuno sa butas na iniwanan niya. And so far in 8 games wala tayong masasabing hindi maganda kapag nasa loob siya ng court plus 14 points per 100 possession ang lamang nila sa kalaban. At dahil sa kanya ang harap nilang depensa ay mas lalong nahihirapan sa mga areas na kailangan nilang i-double si Curry pero hindi nila magawa dahil si Jimmy naman ang kanilang maiiwanan. Tulad na lang sa mga play na inyong nakikita. Kapag dinoble si Curry ng depensa, isang relief pass lang ang kailangan niya gawin papunta kay Jimmy at siya na ang bahala mag-create para sa kanyang team. Kaya binibigyan niya ng panibagong dimensyon ng opensa ng Golden State na dating nakaasa lang kay Curry pero ngayong andyan na siya bilang ang kanilang secondary. Kaya niya mag-isang i-penetrate ang shaded area at kaya rin naman niya mag-create para sa kanyang mga kasama. At sa dami ng shooters na nakapalibot sa kanya, napakarami rin niyang target in case na ang defenders ay mag-collapse sa kanya. Ang 1-2 punch nilang dalawa ni Steph Curry ang pinakamalaking sakit ng ulo ng depensa.
This trip down, and Orlando does. It'll be a timeout.
Dahil nga sa gravity nilang individually na nakukuha, it's only a matter of time na may malilibre talaga sa kanila. At alam naman nating bago pa sila magsama, parehong primary option ang dalawang ito sa kani-kanilang prangkisa. Pero surprisingly, nagtathrive si Jimmy ngayon sa role niya sa bago niyang sistema, averaging 20 points, 6 rebounds and 5.5 assists para sa Golden State. And more importantly, binura niya ang lahat ng pagdududa tungkol sa ego niya at hindi niya dinala papunta sa Warriors ang kanyang mga off-court issues at drama. At ang isa pang kinagulat ng lahat ay ang dynamics nila ni Draymond Green. Dahil akala ng iba hindi magkakasundo ang dalawa. Pero kabaliktaran pala ang makikita natin kapag sila ay nagsama na. At sa tuwa pa nga ni Draymond kay Butler, sinabi pa niyang dahil nadagdag si Jimmy sa kanila, wala nang duda na sila na mag-uwi ng kampyonato this season. At gusto ko mang sabihin na imposibleng mangyari yon. Sa pinapakita ng Warriors with Jimmy, may pag-asa silang makalayo sa postseason. Biruin nyo kasi sa huling 7 panalo nila, 21 puntos ang average winning margin ng Warriors sa mga tinalo nilang prangkisa. At malaking parte dyan ay dahil kay Butler at sa kanyang presensya. Dahil kahit ano pang role ang ibigay mo sa kanya, wala yan sa kanyang problema. Kaya niyang pumoste, mag-cut to the basket, pumulap sa mid-range, kahit ano pa yan, you name it. At kahit siya na nga magmando ng kanilang opensa, Kayang-kaya rin niya. And tandaan natin nasa elims pa lang tayo. At alam naman natin nag-iibang anyo sa playoffs ang manlalarong ito. Kaya gets ko talaga kung saan nanggagaling ang biglaang pagtaas ng odds ng Warriors na manalo ng kampyonato. Pero kung yan ay magkatotoo, hindi pa tayo sigurado. Ang alam lang natin ay biglang nabuhay ng isang prangkisang dating naghihingalo.